Hi guys! Magandang hapon po! Yan, ah, nakikita nyo po, parehas pang nakared. Tatlo yata kami naka... <laughs> Yan, ah, hindi po namin ito pinaghandaan. At na-surprise si Sheila at saka si Nanay. Pinatawag ko sila dito sa plaza. Ah, hindi nyo man nakikita pero may mga kamarites tayo dyan. Ah, nag- nanonood, yan. Tapos meron pa tayong special guest kaso ay, no mention. Tapos ah, ngayon, ah, napakasaya ng araw. Ako, especially siyempre si Sheila. Kasi isa ito sa ano, siguro lagi nyo rin po itong ano, ah, minsan sa vlog talaga kapag si Sheila kung ang um, pinag-uusapan, ah, meron silang ah, sponsors din. Maliban nga yan sa kila Auntie, sa, sa main sponsors namin kay Auntie, mayroon pa silang sponsor na ano. Ayan. At ngayon, ah, ito, itong ibibigay natin kay Sheila dapat ay nung December pa, pamasko sana ni Ma'am para kay Sheila. Kaso parehas kami naging busy. So ngayon, talagang nagka-chat na kami tapos pinasa niya kagabi, binigay sa GCash, tapos ito na siya. Oh, di ba? Palakpakan naman tayo dyan.
Yay!
Okay. So ito two thousand pesos. Ah, tinanong ko naman si Ma'am kung saan niya gagamitin. Ah, so sabi niya, ah, ito ay pamasko pa niya kay Sheila May. Ah, na late man pero at least oh, ngayon twenty twenty-five pa rin naman. So ito ibibigay ko sa iyo para sa siguro pwede sa savings mo, pambaon mo, bahala na si nanay kung paano siya, paano niya i-manage yung ano nanay, ano? Ano masasabi mo sa sa napakabait mong sponsors na si Ma'am Gladys?
Tita Gladys, maraming salamat po sa binigay niyo pong two thousand. Malaking tulong po ito pang dagdag pang baon at pangbili na rin po ng mga gagamitin sa bahay. Salamat po, Tita. Mag-ingat po kayo dyan. Tita, I love you po.
Ah, okay. Thank you, ate. Si nanay naman kaya. Yan, si nanay. Ano masasabi mo kay Ma'am Gladys?
Sir, nagpa nagpapasalamat po ako, sir, sa iyo.
Okay. Welcome, nanay. Basta sa akin kasi, basta kapag ako taga-receive lang naman, tapos bibigay ko talaga sa kanila. Wala tayong ano.
Tita Gladys, maraming maraming salamat po sa lahat po ng binigay niyo po sa amin. Sana po mag-ingat po kayo lagi dyan, Tita. Sana magpagaling po kayo.
Ah, bakit meron bang nararamdaman si, si Ma'am Gladys?
May sakit.
Oh, okay. Yan, ma'am, ay pagpipray po namin na mahil po kayo agad para, syempre, para always happy. Ah, uh, yun lang, nanay. Oh, okay. Ayan, nabalitaan, total, nasabi na rin ni nanay, no, na nag, nagkasakit ngayon hanggang ngayon. Oh, okay. So, nakakalungkot pala, akala ko masaya. Nakakalungkot, pero syempre, masaya ang, ano, siguro si ma'am yun ay isa sa kasiyahan, na, sa kasiyahan niya, yung pagbibigay ng blessing para kila Sheila May. Ako po, ma'am, ay nagpapasalamat ng sobra-sobra. Uh, syempre, insert ko na rin po lahat ng mga sponsors namin at especially kay Auntie na laging nandyan. At, uh, Ano tayo ngayon? Meron akong ano, ngayon ngayong video na to, meron akong i-announce na good news, dalawang good news. Yung una, uh, bukas or sa susunod na araw, meron kaming dalawang box or isa or dalawang box parating galing sa U S naman, oh, di ba? Yan. Tapos, ang pangalawang good news, as usual, sa buwan ng February, binigay na ni Auntie yung allowance para sa mga kids, oh, di ba? Napaka, ano talaga natin ngayon.
Advance.
Advance, no? twenty-three pa lang ngayon, Auntie. Grabe naman si Auntie. Napaka, napaka the best talaga ni Auntie.
Eh.
So, hanggang dito na lang po yung video namin. At sana, sa mga viewers namin, followers namin, lagi po kami, lagi po namin kayo napapasaya. Although may mga time na hindi kami nakakapag-upload, pero susubukan ko at ano kakayanin natin araw-araw tayo makapag-upload para meron pa akong dalawang video na hindi pa na-upload tapos pagkatapos ng dire-diretso na. So, abangan nyo rin yung ano, birthday celebration ko at siguro ma-upload natin yun dito sa, sa channel na to. At abangan nyo rin yung malapit na one million followers namin. Oh. Ano na kami, nine hundred ninety-one followers. At yun nga, isa sa dahilan kung bakit nagkaroon kami ng mga ganun, dahil tumibay yung pundasyon namin lalo dahil nandyan si Auntie na nakaalalay sa amin. Imagine two hundred thousand followers from lumaktaw agad ng malapit na sa one million. Tapos malapit na rin kaming nung nagano si Auntie kasi dati is one March na March siya nag-umpisa na nag-sponsor. So malapit na kaming mag-anniversary. Oh, so napakalupit. Pinakaunang anniversary sa ano namin. So hanggang dito na lang yung video namin guys. Abangan nyo lahat ng mga katatawanan na gagawin namin ngayong two thousand twenty-five. Uh, bye-bye! Ingat po kayo dyan, Ma'am Gladys lagi.